Good day. Ngayon magmumukbang tayo ng chicken, mga idol. Kain na naman tayo. Ay, naunahan ako ni Mrs. Una-unahan yung kaliwang paa. Ngayon, bali, sa akin naman yung kaliwang paa, guys. Grabe. Mayroon tayo ditong toyo. Ang sarap po. Ay, nandito pa pala. Tinira niya, guys. Pero ibibigay ko sa kanya, guys. Ito yung sa akin, guys. Ito. Ay, ito yung kabila, guys. Oh, oh, ang init. Wow. Wow, oh, umuusok-usok, guys. Wow. Yummy. Yummy, mga lods. Tingnan nyo, lods, oh. Oh, init. Grabe. Malutong siya, guys. Malutong siya, guys. Maganda talaga, guys, pagkaluto, guys. Yummy.